What's up mga Lodi? So good morning, good morning. So alas sais pasado na rin mga Lodi. So minarapat ko ng uh, lumabas ng bahay, umalis ng bahay. Nandito tayo sa may uh, so yung papasok ng Eagle Ridge. Alright, dito tayo sa gasolina na nagsarado dahil kay Uno. So nalugi. Ah, meron na palang binuksan dito ng ano, uh, Iwa K T V uh, and Restaurant mga Lodi. Alright, so binakura na kasi ginagawang parkingan sa loob. Ayun, mga siguro Lalamove yun, naga Lalamove L three, sana all, nagaantay ng booking niya. Kahapon kasi mga Lodi, uh, nagantay tayo ng nagantay sa bahay. So uh, sa palad tayo makakuha ng booking hanggang sa nanood na lang tayo ng Netflix. Dahil laging tanghali na, naging hapon na, naging gabi na. So hindi tayo productive kahapon. Hindi tayo nakalabas. Alright, so dati-rati naman doon sa lugar ko na yon sa Perez, may nagbubuk talaga palabas. Nagantay ko na nagantay hanggang sa naubos ang oras natin at tinamad tayo. Alright, so ngayon, para maging productive tayo, babawiin natin yung kahapon. Alright. So babawi tayo ng biyahe ngayon mga Lodi. So nandito tayo sa tapat ng Metro South. May magbubuk. May mga nagbubuk dyan kasi yan mga Lodi, hotel yan. Alright. So abang-abang tayo mga Lodi. Alright, uh, abang tayo ng first blood natin mga Lodi. So inagahan ko na talagang lumabas ng bahay. Siguro uh, dapat ganun siguro talaga. Pag walang booking na pumapasok sa bahay, baka ganun na. Dati kasi mga Lodi, habang naliligo ko or nag-almusal ako, nagpe-prepare ako, nakabukas na ang aking uh, J R uh, the, ano, apps. So pinapasukan tayo doon ng mga Lodi. Dahil siguro lumipas ng panahon, marami na ring rider doon sa Golden Horizon sa loob. So kahit dyan sa uh, Greenfords, may mga rider na rin dyan na Joyride, Angkas, yun siguro. Uh, dati kasi parang ako lang ang nandyan, no? twenty twenty-one, so madali lang makakuha ng booking kahit dito sa Metro South, sa Gentry Heights, lagi tayo may nakukuha dyan. Sa Carlaville, sa La Paz, uh, ngayon uh, wala na siya. Kasi sa dami ng rider mga Lodi. So yun, magtiyaga tayo, tayo dito mga Lodi, antay-antay tayo ng kaunti. Ah, nag-aapapasok sa Eagle Ridge mga Lodi. Alright, kasi hindi pa sila dinadaanan ng service nila. So abang-abang tayo mga Lodi. Uh, tiyaga tayo. Kung wala dito, after mga fifteen to twenty minutes, lilipat tayo ng ano, Uh, sa may Sierra Nevada, sa San Francisco, Sunnybrook, yan, ganyan. Alright. Hindi tayo pupunta na Langkaan, doon na tayo pupunta mga lodi. Kasi maaga pa naman. Alright, so abang-abang tayo dito. Alright. Bigyan natin ng konting panahon. Baka naman may mag-book na malapit dito. Kasi yun, oh, tao doon yun, papasok sa loob yun eh. Ayan, oh, gaantay ng service. Alright, wala yung mga ano dito. Uh, abang dito yung mga Grab eh. Joyride car, yan. Eh, wala sila ngayon kasi binakuran na ng mga lodi. Alright. So, abangan natin ang first blood natin. Alright, sana naman. Sana naman eh, isang long ride kaagad papasok ng Manila. Alright. So, good morning, good morning sa mga bumabakbak dyan, mga lodi. Lalo na yung, yung kagabi pa, pagpuyat na, tinantok na, uwi na. Kami naman. Alright, good morning, good morning. Peace. Yon, what's up mga lodi? So, nung nakatambay tayo doon kanina sa Metro South, uh, nagtingin tayo, nagtingin-tingin tayo mga lodi sa ano, sa booking request. Sa booking request may nakita tayo doon ano. Uh, ang pick up natin silang sa unahan, sa unahan ng Bulihan. So mga galing sa akin mga twelve kilometers papunta rito sa Teresa Rizal mga lodi. Yon, mga lodi, oh. Dito sa Townland Teresa Rizal. Yon, nandito tayo sa lampas na tayo sa ano, sa Kabayanan. So dumaan tayo ng sigsag pababa. Kasi to ano na yan eh, Morong, Tanay, Baras. Yan, alright. Pililla. Alright. Isa ito sa alternatibo daanan na to kung pupunta ka ng Quezon. Yan, alright. Uh, kasi diretso yan ng Pililla, dadaan ka ng Lucban, Tayabas, lalabas ka ng Lucena, lalabas ka ng Lucena kung papunta ka ng Bicol, Pagbilao. Yan, alright. So dito tayo muna. Uh, pahingay natin ng ilang minuto si ano, tas babaybay tayo ng konti. So nagtingin din ako sa request, wala. Uh, palagay ko aakyat tayo nito ng Antipolo. Galing dito papuntang Antipolo na poblasyon, mga sampung kilometro mga lodi, malayo-layo. Kinuha na rin natin yung kasi nine hundred twenty-three. Yun nga lang ang medyo sa malungkot na uh, pangyayari, GCash ang binayad sa atin kasi ibinook lang yun ng amo niya. So ang amo niya wala dito. Uh, wala tayong magagawa mga lodi. Uh, GCash, okay rin naman yan. Magagamit din naman natin yan. Yung nga lang, kung kailangan natin ng instant cash kagad, kung kakain tayo at uh, magagasolina, hindi natin magagamit. Kailangan natin magpa-cash out so kung saan.
Yun, ganun talaga mga lodi. So accepted naman natin yung GCash na yan, walang problema. Yung nga lang, sa ganitong, sa malalayong lugar at kailan kailangan mo ng cash, maghahanap ka talaga ng kung saan ka magka-cash out. Sa tindahan kasi pag mga ganito malalaking ano, malaki rin ang hinihingi nilang bayad eh. forty to fifty. Pag mga isang libo. Yon, alright mga lodi. So may mga naghatid din dito, may mga paakyat na ng ano, may dumaan na kapwa natin kasundo, tsaka angkas. Uh, paakyat na ng Antipolo mga lodi. Alright, so tayo maghanap tayo ng spot doon mamaya sa Teresa, sa may downtown, uh, poblasyon. Mag-aabang-abang tayo na ten to fifteen minutes mga lodi para makapag makapagpahinga rin tayo. Okay, alright. So one ride natin. One time, big time. Okay, alright. So yun mga lodi. So ingat-ingat lang sa mga bumabakbak dyan. Tiyaga-tiyaga lang talaga. Ako, biruin mo, mga twelve kilometers ang pick up. Pero sa dami ng rider na dinadaanan ko doon, di nila kinuha kasi ang iba mga lodi, ayaw naman talaga nila yung long ride, lalo-lalo na Rizal. Ang iniisip kagad ng kapwa rider natin, walang pasahero. Pero goods na rin yung mga lodi kasi kahit umakyat ka ng Antipolo at makakuha ka, goods na. Kaysa uh, nag-aabang tayo ng isang oras, dalawang oras, tatlong oras, kagaya tayo kahapon, tinamad tayo kasi hindi tayo umalis ng bahay. So hindi tayo productive kahapon. So biyahe lang mga lodi. Alright, good morning, good morning. Teresa Rizal tayo, ang una nating sa parte dito sa Rizal mga lodi, ito yung pinakamalayo pa natin nakuha sa unahan ng Teresa. Alright, nine twenty-three galing doon sa may bulihan mga lodi. Yun mga lodi, nandito tayo sa poblasyon ng Teresa Rizal mga lodi. Dito muna tayo nagparking. Na, napansin natin uh, Saint Rose of Lima, Paris. Yo, parokya ng Santa Rosa de Lima, si Teresa Rizal mga lodi. Ang gandang simbahan, no? Alright, siguro uh, mag-attend kami dito ng mass uh, someday. So di ko lang alam kung anong oras ang mass dito pagka linggo mga lodi. Alright. Yun mga lodi. Tingnan natin sa harapan kung anong oras anong oras ang mi unang misa pag linggo mga lodi. Alright, tingnan natin. Alam mo naman kami, mahilig kami magsimba sa mga malalayo na simbahan. So tingnan natin mga lodi. Mga lodi, pag alas nuwebe may mga may misa pala dito. So Uh, someday. Someday, okay. Alright, so napakagandang simbahan mga Lodi. Oh. Napakagandang pagmasdan. So uh, saka na natin titingnan yung loob mga Lodi pag uh, magkasama na kami ni Missus Okay, alright. So sana pagpalain tayo at may booking na kahit paakyat ng Antipolo, puntang Pasig, Cainta, or uh, kahit saan mga Lodi. Okay, alright. So yun. Uh, one of these days, uh, simba tayo dito kay Santa Rosa de Lima uh, Parish Church dito sa Teresa Rizal. Okay, alright. Yon mga Lodi, so good afternoon, good afternoon mga Lodi. So kan-, tapos na rin tayo mag, ano, magtanghalian mga Lodi kanina. Habang kumakain tayo, buti na lang patapos na nagkaroon tayo ng booking mga Lodi doon sa may Taytay. So galing Taytay mga Lodi papunta rito S M Antipolo Center sa Masinag mga Lodi. two hundred thirteen din yung kanina sa ano, yung inantay natin na isang oras halos sa Antipolo to Taytay mga Lodi, one hundred fourteen, one twenty din naman binigay ni Madam. So doon na tayo kumain, pinangkain na natin yun sa tapos uh, maswerte naman at uh, nagkaroon tayo ng booking papunta rito sa Masinag. So abang-abang tayo ng konti mga Lodi. Alright, gumilid muna tayo dito sa parking. Gumilid muna tayo. So dito kasi baka may mag-book mga Lodi. So ang Manila oh, uh, may smack. So medyo cloudy mga Lodi oh. Cloudy pero malinsangan. Uh, cloudy pero maka, napakainit mga Lodi. So sa pakiramdam. Alright, so abang-abang tayo ng konti dito. Pagka wala, pupunta tayo doon sa may panorama sa Marikina mga Lodi. Alright. Tiyaga lang talaga mga Lodi. Kahit papano meron tayong tatlong booking. So naka-gross income na tayo ng mga one thousand two hundred fifty. Pinangkain natin yung sandaan. So kumikit pang uulan. Kaya pala nabura ang mga building sa Manila. Mukhang umuulan doon mga Lodi. Alright. Pag nakakuha tayo ng booking pagdating natin doon ay uh, tapos na ang ulan mga Lodi. Kaya pala. Alright, so tiyaga lang mga Lodi. Eh, baon naman tayong kapote kahit papaano. Alright, tiyagaan natin dito mga Lodi dito sa may S M Center. Sana may mag-book. Kahit mga pa Quezon City, Cubao, okay na yan mga Lodi. Alright.
Yun mga Lodi, dito na tayo sa bahay. So ten thirty tayo nakadating dito sa bahay mga Lodi. Yung booking natin kay J R kanina, yung anim din na nadagdagan mga Lodi kasi pagdating natin doon sa Quezon City, napakalakas ang ulan.
So pag malakas ang ulan mga lodi, wala din gano'ng nagbubook kasi siyempre babasa lang din sila. Nagbubook yan sila sa Grab. Yun, alright. So ang kinuha natin doon mga delivery sa Quezon City as delivery. Isang Las Piñas ang nakuha natin, isang Tanza, tas dire-diretso na tayo umuwi. So pag delivery lang talaga medyo delay talaga ng konti kasi hanapin mo pa address, tatawagan mo pa, aantayin mo pa, yun. Ganon talaga mga lodi. So kahit papaano, nakakota pa rin naman tayo. Bali, anim na passenger tayo mga lodi. Ang gas, kung ang gas natin na gastos mga three hundred sixty pesos. Yun, kahit papaano, naka-generate tayo ng income ngayon mga lodi. Kaysa kahapon, zero tayo. Okay, ganun na lang siguro ang gagawin ko. Pagpauwi ng Cavite, pagka ano, delivery kukunin natin. Kasi bihira naman ng ano eh, may Cavite pag gagaling Quezon City, Manila. Bihira naman ng Cavite na makuha mo. So sa dami kasi nag-aabang. Alright, so tsambahan talaga mga lodi. Yun, kahit papaano. So yan, kumakain na tayo mga lodi. So ulam natin, gulay. Tapos meron tayong pinirito. So may sasawan tayo. So patapos na tayo. So may nag-aabang sa atin, no? Si Primo. Primo? Hmm? Alisto siya. So nag-aabang-abang yan mga lodi. Okay? Alright. So ah, malungkot na naman tayo. So nakakalungkot mga lodi kasi meron na naman tayo nadaanan kaninang kapwa natin rider sa stoplight ng examiner. Durog ang mutmut niya. So palagay ko may pinsala yung rider mga lodi. Kung hindi sa jeep tumama yun, sa kotse. Kasi durog ang mutmut. Nandun pa nadaanan natin nakaupo sa gitna ng kalye. So inalalayan naman ng mga D P O S ng ano, Quezon City mga lodi. Tsaka may mga rider din doon na tumutulong, nag-a-assist sa kanya kasi nag-aantay ng ambulance. Okay, alright. Kasi hindi tayo makapag-update kanina mga lodi kasi malakas ang ulan. Tsaka yung natambayan natin, malakas ang music. So mayayari tayo doon kay copyright. So yun mga lodi. So ingat lang mga lodi, madulas ang kalye. So wag na magmadali. Pag maulan, madulas ang kalye. So ang dami talagang Nagmamadali. Lalo na pag pauwi mga lodi, wag na magmadali, pauwi na. Pasipol-sipol na lang. Yun, alright. Dahil lobat na naman ang ating cellphone. Malapit na tayo mga battery dead. Hanggang dito na lang. So, yun. Peace. I'm out.